Balay
<laughs> Gani nami no to.
Pati
Sulo-sulo lang. Ay manaog tamon sa kan antes ka uh, ginasigitan yung dalan nga saka naog nga bukid. Tawhay pa no. Ako mo mo palibot mo. <laughs> Katurog ka pertik tawhay. What gahon. Bye-bye, bye-bye. <laughs> Eh, tatlo lang kami. Oo. Dito kami magsimula. Ginpatakos ko to kay tatay mo pira kilometro. <laughs> Takladon do de kag kwan dulugon. Ka Ay, <laughs> gagor way di magsapatos sa ba mga mambukid niyo tapay nga malawig-lawig. <laughs> Uy, yan. Yo, good morning sa inyong lahat mga busing. No? <laughs> Dito kaming tatlo. Yan na yung dagat oh. <laughs> Oh, di ba? Mala malayo-layo pa yung kan. Na, na tanod outpost na papasukan namin. <laughs> Yan, welcome sa part two. <laughs> Part two na pag-walking walking namin. Yan. Tapos pangalawang balik ko na. Ha, buti hindi umulan. <laughs> Yan, o di ba? Dito tayo daw natitigil parati magkani. Sabaw. Ha. Yan. Oh. Amora daday San Roque oh, sa may punta karang bukid lang aran oh. Gani, oh, puro do nagmi bunga na oh. <laughs> Yan, oh, di ba? Ganda ng view. Ang view. Yan, the view, the view. Yan. <laughs> Irugan nyo kami ah. Putar nagalom oh. Nagalom. <laughs> Naraparigos. <laughs> Good morning. Ah. Yung mga aso. <laughs> O, di ba? Tutoy. Nami oh. Titi, titi, pupi, pupi. <laughs> Ganda dito oh. Kung dito bahay mo. Ay nako. Gani. <laughs> Uh. Di ba? Malayo-layo pa kami. Doon pa. Para lumayo yung lakad namin. Yan. <laughs> Ganda. Doon na lang. Dito na tayo sa New Road. Ah, Tanod Outpost. Yan. Plano una namin dito kami magsisimula.
Itong sintay. Ama. Brasan.
Sino?
Ay, hindi lang panuras ng panaw.
Sino sino?
Sunod ko rat. Kene ang tibuday.
Ah, insa tama ano to?
Kay ads ang T V.
Ah.
Baka masyal ko to, bla buhay ko ay kadto to.
<laughs>
Ah, di ang pa R J dito.
Amora de Old Road, manaog ka to, guwa mo to.
Takladan, di ba?
Kuan gid ra to, R J man na to, tapos balik ka pa babaw. Yan, dito na kami sa New Road. <laughs> Welcome sa second, ano ba, sa part two. Yan o, pakan.
Daga.
Abaw, duro-duro pa R J mo oh.
Jaya Neuro, di ba?
Gya pa R J oh.
R J Guro, di ba?
Gya ka mo agi oh, gya matawhay.
Daan na rin. Ikop di kita isa ka contest to ba?
Yan. Buti nag yawan sanda dya ko morong bago na ragya ka daron na to yawan na skilid ka ragyan to.
Ito dito to ya ano, di ba?
Oh. Kana tapos makitid gid dalan to sa mga pamalay dobla nga ra to nga liko-likoon. Tapos bangled. <laughs> Uy. Yan. Oh, di ba? Dito na kami.
Dara sanda nagliko.
Pagwa. <laughs> Ayan na sila. Oh. Oh yeah. Diretso lang mo. Diyan sa pagtaklad nyo, R J Giordano.
Tama!
Ha. Yan. <laughs> Yan, oh, di ba? Dami nila. Hello.
Hi guys! Go, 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 guys! Let's go!
<laughs>
Ah! Tawag tawag, let's go, let's go.
Let's go, let's go. <laughs> Ah, Boylo. Hala, Boylo. <laughs> Hala.
Go, go.
Hala, goy oyo trako. Yael po goy oyo. <laughs> Hala. <laughs> Taas kasi. <laughs> Tapos paglabot na dyan sa unahan, maplat tapos taklad pagidliwat. R J do dayon.
Pag sa dalom gage, amo siyapon, amo maragyan, ko pa makra.
Gani padulog tapos diyang nakitid nga rough road.
Ah.
Kitid ka tama nga pamalay, may pamalay.
Ano na to tana, may sumalang di mo daw.
Hindi ro timo kaliko ra to may sulang ka, matras gid.
Amo ra kanyang ano ha?
Kuya, budlay, kuya na na. Magsumalangan ka to, hindi ka.
Jaoro aragan ra na.
Oh, oo, ay.
Amo
Old road ra to.
Old road, oo mo day ah.
Amo daan.
<clears throat> Oo.
Ah, okay.
Tapos may paglabot pag tapos may banglid nga.
May laturo ko nga bangid-bangid ko.
Oo.
Di, di ay nag-agi sila tatay.
Oo eh.
Sigurado guro di sila nag-agi. Amura di kinalagas mga bata.
Oo, diyan eh kuan nga diyan nagasya saka naog sandaw. <laughs> Lo, boy loy.
Hindi man gali ah, saka, flat, saka, flat.
Oo. Line na nato sa may San Enrique nga dire-diretso saka.
Dire-diretso puga.
<laughs> Lagan, lagan, boylo. <laughs> Hala. Ya, aray. <laughs> Ha. Ya. Huh. Nga dyan sa mga pamalay nga Ramondo. Kitid-kitid dalan. Nga gamay kita na. Ya. Ah. Hay. Ha. Putik. <laughs> Oh, di ba? Lakad, takbo, takbo, lakad. <laughs> Patay maramig. <laughs> Dumauran pa.
Nami ya. Yung kaya so.
<laughs> Daw yung pilipil pagits babaw duro bunga. <laughs>
Tanong
Oo. Oh. Tutoy. <laughs> Oh. Tutoy. Oh. Oh. Patasaka nga pasaka be. High altitude. <laughs> Oh. O, di ba? Napaka-preska yung hangin. <laughs> Ano dagat sa baba. Oh. Oh. Na siguro suro sobra lang isa kilometro jaday mo. Oo. Or mga duha gid man siguro. Ah. Neros babaw ya kwa na. <laughs> Ya kamalig. Ka R J. Ah. Tutoy. Morning tay. Mga pabalas ah. <laughs> Pabalas ba din? Hindi ka balas ni maramig ah. <laughs> Kapu <laughs> Kapuyon ka lang pa, hindi, hindi pagbalason mo.
Dagan ko ba?
<laughs> Kahapon hindi ako atong isang adlaw ako, di grabe balas ko tos piyak daw. Tutoy.
Ito, ano pahig mo?
Maybe dali de bulon tayo kano. Dali.
Kaya, ginamit. Kulang mo na ka. Kulang sa kape, taw, anti ka kapigan.
<laughs> Kape kag tinapay. <laughs>
Kamu na ginabuiluhan na rin.
Amo lagi ginaboil.
Sabi ko, hindi sarang tong L pa eh.
Dati sa piyak nung ginboyluhan da. Tapos pagtaklad dyan nga mga plat doon na ya, na meron ka na.
Pag ko ay taktaklan, tapos itong L, ang bagong
Hindi kanon na to eh tulod makakan eh. Mamarino to. Hindi. Na dyan mondo ang mabudlay nga ragyanan daw kitid-kitid gid na. Huh.
Ang una nga lagyan nga. Nang uh, marayo ka pa ka, ano-ano ko, sumalang.
Oo. Kay kung may sulang, hindi ka ro katras, hindi ka makakuan mo. Ang sa uh, masulang kanimo mura matras kinanglan. Kay imo nga ragyan kitid-kitid ron. Huh. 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 Kay kang unang may pamakuan hindi mo do karayo-rayo gid no. <laughs> Ang unang nga way pakusulod kara de. Mamotor kung ba karayo gari kung balaring suludlon pa. <laughs>
Ano man ang tarataklado na din. Napa daw.
Oo. Bay igo nga nakuanan ko do puta karapit.
Daw, ano guro di sa landslide mo? Oh, kayo.
Huh. Yan na, kana. <laughs> Pabalik ra kay petpet la ubos ra mo. <laughs> Datilis, aratilis. Huh. <laughs>
Babaw, siguro.
Saka ron pitpit. Singit bla dyan oh. O dyan do sanda.
Ano?
Kasi nga gulatas baboy pa R J.
Wala oh.
Oo.
Oh, ito pupunta sila dito.
Pet! Pet! Pet pet! Doro de si Risa oh. <laughs> Diyan, Doro, si Risa, dio. <laughs> Aratilis, maraming aratilis. Doro, de si Risa, pet. <laughs>
Hindi pa gid Duro mo ba duro?
Teo, doro, doro, bunga na pet, oh. <laughs>
Ah, may talaga O naubos na ron.
Wah, ito na dyan. <laughs>
Kaya pa sana dito kasi no.
Okay na, mga banggi doon na, nagyan doon na. Duro mangod. Do. Sa sulod-sulod no, may daro to, mga pulahan dayo. Ah, kaduro kag. <laughs>
Dugko-dugko pa.
Drag ko bunga na. Tuya peto duro duro to sa piyak ko. <laughs>
Hindi dami dito.
Halong ka ba kung magsaka ka ba? <laughs> Oh, da pagay dayo duro oh. <laughs> Drag ko pa. Oh. Hmm. Up. Tamis. Hmm? Ayun oh. <laughs> Yan to. Oh. Ah, dami ah. Oh. <laughs> Ba, mataas na kasi oh, bangin na. Oh. <laughs> Hmm? <laughs> Yeah. Dumiretso na, didiretso muna kami ni Inday Joy sa dead end. <laughs> Drago, drago, bungak si Risay.
Ha?
<laughs> Drago, drago, bungak si Risa.
Halin ta sa Impanaugan niyo.
one point three.
Halin sa Impanaugan niyo sa punta one point six.
Ah, one point six. Ate mga kagiman. Among ko ma.
Grabe to. Doon ho kato hasta sa baba karje pagbalik mo do pareho na ka nagsaka kas bukid.
Ba, o gani. <laughs> Ah. Tidak kayo namin ra de ko guma daw.
Duro
Datong
Isa ka truck, ah duwa sanda ka truck, isa ka isa ka truck kanggod.
nagabot.
ako to nagsinggit kinanda pa do diya sa damagi. <laughs> Ah.
Mga taga-karasan. Mga taga-karasan dinli.
Ako nagsinggit kinanda nga giya sa damagi to dat sa damagi dalom.
Dito na mage. Ah, mo tagin ko na sa area mage. Ito na sila sa daan mage.
Oo. Sa daan mage, yawan gid sanda.
Kaya abi ko hindi ka ano ya.
Ya elp, ga gapos nga ya elp. <laughs>
Duro kaya ako.
Ha? Kung gusto nyo exercise, dunog ka mo ta sa may baba karde oh.
Kag magbalik pasaka.
Balik nyo doon nagtakas ka sa bukid to.
Diya karon makuan para diya karon. Ah, di ba? Napakaganda. Gandang view. Di ba? <laughs> Saya no? <laughs> Ang saya, saya. Yan. Dito tayo magpapakita sa taga R J. Huh. one point six kilo, ah, one point seven. Isang kilometro yung haba ng kwan doon, two point seven doon eh. Ayun na sila oh. Yung isang truck oh. Oh, di ba? Dami nila. Wala pa sila ayan. <laughs> Ian Villanueva. Mga taga Dingle, shout out. <laughs> Aray. <laughs> Taga Karahasan Dingle, shout out. <laughs> Oh, di ba? Sila naman diyan, tayo naman dito. Wala pa sila ayan eh. <laughs> Takbo. Oh, di ba? Napapunta na din naman natin yan dito, pero ikukuha ulit natin, ikukuhanan ko ulit kayo ah. Nakasama kami ah. Oh yeah. Daming kambing nila dito eh. Hala, takbo. Takbo. <laughs>
Daw ginabutong lawas ko.
Kaya pagkat karon papanaog sa sa kuano. Huh. Oh, di ba? Ganda din eh. Grabe, preska-preska yung hangin eh. Kita niyo ang flag na yan oh. Na uh, nagwawagayway. <laughs> Napakalamig na hangin yan. Grabe. Galing dito sa dagat oh. Oh. Dagat. Dagat, dagat, dagat. Oh, may manog dayo. Aso, andon na. <laughs> Gamay nga manog. <laughs> Gamay nga manog. <laughs> Diyan doon. Balay ka ng balay nun. Oo. Ang brown bla. <coughs> <coughs> Nagtabok gamay. Whew. Oh yeah, the best. The best nga view. Yata na kitaon dugit na yan Negros de.
Ha?
Yan Negros kun ko kitaon dugit na de. Pati ang mga struktura ka mga kan lang mga building kitaon. Sa Pier Duran.
Suga kami mo.
<laughs> Na Pier Duran ka Negros dyan. No? Laking gagamba ah. Sea breeze. Yan. Oh, di ba? Hanggang dito na lang, hanggang doon na lang sa dulo mga busing ah.
Ana na ito kambing ko.
Ah.
Ang tayo daw. Ana dito kambing oh, bilog-bilog.
<laughs>
Taon muna sabi magbalik.
Sea breeze. Diyan, pantalan do raja ka Negros oh. Sa ba ano ra bago? Oh, di ba? Kitang kita na. Uy. Doon na yung dead end eh. Teko, giyagali ko mga matawhaya, chimpo, white galom. Tama ka tampad di ako ano, ya kanlaon. Do, kanlaon do no.
Ano dyan mga Chinese vessel dyan?
<laughs> Wala, mga tama ka taas ya tubig. Kantla do tatao bo. Mataas yung tubig ngayon no. Tuya pa ya anak si Angkwan daw. Diyan niya ang entrance kasi Breeze. Tapos to yan the resort sa punta.
Ah.
Oh, di ba? Ganda no. Sarap talaga pag ganito oh. Oh, di ba? <laughs> Sarap sa pakiramdam yung lugar nila dito no. <laughs> Napakaganda talaga. Imagine mo to. Ganito yung view mo. Napakataas ng tubig ngayon no. Ay. <laughs>
Labot pa da guro sa tubig kung magtaas gid ya may mga bagyo-bagyo be.
Kung magtaas.
Dukul ba?
Hampak, ha, labot hampak kabalod eh. Bansada do mo.
Dukul ba ang mga andang balay ko?
Bansada rok tama ah.
Na gusto niyo manaog to sa kuan sa resort da makita.
Then,
Diyan oh. May aragyan ra diyan. <laughs> Pero di tato magyo, testingan to to.
ja.
Ah. Daw kuan siguro kakanding nandahay. Kay ko poultry diyan da duro kurungan. Balayan daw balayan kakanding bala.
Hindi ko ano nga ba? Sorry sila.
Mm. Oh, di ba? Bababa tayo doon sa Sea Breeze. Lantaw tayo dead end ra diyan sa unahan no. Nga mo daw diyan ya entrance daw. <laughs>
Ah. Ah, dyan ang entrance ah.
Oo. Ay, daw sirado daw.
Ah, mayawan tamo sige. Ah, hindi ah, makasulod dyan sa akin, no?
Makasulod sa sakyan. Uy, may balagbag doon na.
Ah, mura parang tulbaan, matithago.
Then. Oo. Road closed, detour. <laughs> Caution, no trespassing beyond this point. <laughs> Ayan. Yog. No trespassing do day. Sirado daw.
Oo.
Tuyagin magyo.
Kaya,
Tay gusto ko daw makita nyo bala yung kwan daw resort dagi daw.
kuya, oh, matang
O te mabalik lang tato karon. Kristi malisensya la ta balon talaga sidingon na namon. <laughs> Huh.
Mukul ba? Ang talaga.
Dat na lupa gid ra to na. Kag may gamay nga bato.
Sabi ko na tayo, no?
Yan. Ayan po mga busing, no, yung pagwo-walking natin, tatapusin ko na lang din dito, no. Dahil dito kami sa baba sa Sea Breeze. <laughs> Ayan. So sa pag-walking natin kanina, dito ko na lang tinapos at para diyan na din naman yung kalsada. Plano ko sana doon sa taas tapusin, pero dito na lang. Lubat na kasi, tamad na ako mag-ilis, magpalit ng battery. Okay? So magandang umaga sa inyong lahat at maraming salamat mga busing, no. Ate, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa pagpapapawis. Okay? Good morning and I love you all. Bye-bye. Ganda. Hey. Thank you, Ged. Diyan lang kami magi, ah. Thank you, thank you, Ged. Yan. Bye-bye.